Hello, maayong maayong gabi eh. Maayong gabi sa inyong tanan, mga boss. Mata pa ba mo? Mga boss, congratulations sa atoang 556 ha. Kung nakabalik mo og lantaw sa atoang guide nagi-upload ganihang buntag na always gid ko ga-remind sa inyo ha, nabalikin yung lantaw atoang guide nagi-upload ganihang buntag kay naa didto atoang mga hot probables. Di ba, mga boss? Wa ko masayop sa inyo ha pag-remind, mga boss ha. Always ko ga-remind sa inyo ha, nabalikin ninyo ato ang mga hot probables ganihang buntag, okay? So kung nakabalik mo, mga boss, congratulations mo, congratulations ha. 2 hits ta karong adlaw. Diri sa 958 at 556, mga boss, okay? Kining 556, mga boss, always ko ginahatag sa tuang guide ha, sa tuang double, mga boss. Nakabantay mo mo? Pero may gini na ako ginahatag, mga boss, kay hot lagi na sa ako ang guide ang 655 or 556, mga boss. Di ba gayon ko sa inyo, kung ganahan mo mag-maintain aning 556, i-maintain na ninyo kay mulusutay na karong August. Kung naka-remember pa mo, mga boss, di ba? Ha? Always ko na ginahatag, mga boss ha. Wa ko masayop, mga boss, og remind sa inyo ha permi na kung ganahan mo mag-maintain aning 556, i-maintain ninyo. So nakasama naka-maintain ana or nakabalik og taya or nag-recap otro sa tuang guide, congratulations sa inyo ha kung na-pick na ninyo ang atuang double na 556 na permi na akong ginaingon na hot na sa tuang guide. Okay? Wa ko masayop, mga boss ha. Okay mga boss, maghatag tag advance og regalo na pod karon ha, advance regalo para ni ugma, mga boss ha, August 9, 2024, okay? Mga boss, ang gihatag natong regalo ha karong adlaw. Ang gihatag natong regalo karong adlaw, atong gi-upload natong ganihang buntag, mga boss. Baliki to ninyo ugma pon, mga boss ha. Baliki ninyo, mga boss, sa mga ganahan, baliki ninyo to ha, mga boss. Kay basid na dili lang to ato ang regalo o atong special kombinasyon and then natin pa bonus. Sa mga ganahan lang ha, baliki to ninyo, mga boss, okay? Okay mga boss, before ta magsugod og hatag og advance regalo karong gabi una, palihog na kog like, mga boss, sa atuang video and then subscribe kung wala ka pa ka-subscribe sa atuang YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Okay mga boss? Mamalihog lang ko sa mga naka-subscribe na og sa always nga nagsuporta sa atuang YouTube channel ha, sa mga always nag-like sa atong YouTube channel, daghang daghang salamat sa inyo ha, mga boss. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo, mga boss. Okay?
Okay mga boss, maghatag na tag guide para ugma ni advance regalo mga boss. Respetare lang ninyo mga boss ha. Sabay lang ninyo sa mga ganahan mo sabay o sa mga dili pud mo ganahan mo sabay. Hala, tutuki, lantawa, titigan nyo lang. Pwede naman po, okay? Sa mga ganahan lang po ito ha. Sa mga gusto lang sumabay sa ato ang mga kombinasyon, sabay lang ninyo mga boss. Sa mga ganahan lang, okay? Anyway, congrats day ko mga boss ha sa inyo ha kung nakapick mo ana ato ang mga guide sa ato ang pasakay ganina wa ko sayo pod og remind sa inyo ha. Ingon ko sa inyo ha, pag gitri mo sa ato ang pasakay mga boss, pag gitri og gitto mo, balikin nyo lantaw. Ato nang gihatag mga boss ganiya ha sa pasakay, ato nang gihatag, gisuwat na nato didto. Gaingon ko sa inyo ha na kini ato nang gihatag gahapon ang 958. So gibalik na ko ganiha mga boss. Ito always ko to ginahatag. Kung napansin nyo, tingnan nyo ang mga previous video natin mga boss na gina-upload. Kining 556 always ginana sa ato ang double mga boss. Okay? Always na nasa tuang probables na double. Okay mga boss? So mga boss, maghatag na ko kay gabi nang dako no. Ug maayong maayong gabi dai sa inyong tanan ha. Kung asa man mo dapita diri sa kalibutan, saan man sulok kay ng mundo, maayong gabi sa inyo ha. O pag-amping mo kanunay kung unsa man nagtrabaho man mo o amping mo permi sa inyong trabaho. Okay mga boss, magsugod na ta og hatag mga boss. Sabay lang ninyo mga boss ang atong regalo o special kombinasyon og pabonus ugma ha. Mga boss, sabay lang ninyo ni ha. Respetare lang ninyo ugma ni mga boss ha. Advance ni mga boss ha. Na nakabutang ho August 9, 2024 ha mga boss. Advance regalo niya. Ang atong regalo mga boss kay mo ni atong regalo mga boss ha. Okay mga boss, ang ato ang regalo ugma po mga boss kay mo ni ha. 4 5 9. 459 ugma atong regalo mga boss ha. Regalo ni mga boss ha, regalo. Okay? Regalo. Regalo nato ugma pohon, okay? Ha. Regalo nato na ugma pohon mga boss ha. Kini 459. 459. Ang lubag ani mga boss, ang lubag niya pwede ni mag-eskalera mga boss ha. Take note mo sa eskalera. Mga boss, take note mo sa eskalera, okay? Take note mo sa eskalera mga boss ha. Take note mo sa eskalera mga boss kay nag semi trifle, okay? Semi trifle ang next ana eskalera mga boss, okay? Muna iyang lubag mga boss ha, og tuwaron ganin niya mga boss 6 4 654, okay? 654 na mga boss, iyahang lubag ana. Respeta rin ang 654 mga boss ha, eskalera. Ito ang ano niya mga boss, shadow 904, okay? 904 mga boss ang iyang shadow. Pag target o rumble mo ani mga boss ugma pohon ha. Okay?
Pag target mo ana pohon ugma. Ah, pag target og rumble mo ay. Okay mga boss, mo na tong regalo ugma pohon. Okay, respetarin na ninyo mga boss ugma pohon ha. 90 mga boss oh, himo na nyo 1 ang 0, pwede himo 1. Possible ginamahimo ng 941 mga boss. Okay? Respetarin niyo mga boss ang 941 pod. Okay, sa mga ganahan lang ha. Ay ako mo ingon huddan yung patad mga boss ha. Pag pick lang mo na dira mga boss. Kung asa niyo ganahan dira ha. O diri ba mo sa shadow o diri mo sa pinaka main guide nato. Okay mga boss. The next natin mga boss, special combination na. Okay, dito na tayo sa special combination natin ngayon mga boss. Okay. Respetari lang ninyo mga boss ha. Respetari lang ninyo na mga boss. Okay, respetari lang na ninyo ha. Ang atong special mga boss kay atong special combination mga boss kay 415. Okay? 415 mga boss ang special combination nato ha. Special combination ni mga boss ha. Special combination nato na. Okay? Special combination nato na mga boss ha, kini ang shadow niya kay 9 960. Okay? 960 ang iyang shadow mga boss. Okay? 960. And then nakakita, di ba may 1 mga boss ha? Mayroon siyang 1, pwede maging 405. Okay mga boss? Respetare lang na ninyo mga boss ha. Target o rumble mo ana mga boss ba phone. Okay mga boss? Respetare lang na mga boss, okay? Sa mga ganahan lang, musabay, sabayin na ninyo mga boss. Okay, next na tayo mga boss. Pabonus na tayo para mahuman na ta, ha? Okay, pabonus na tayo mga boss. Ang atong pabonus, respetare pud ninyo mga boss ha. Atong pabonus ha. Kay delikado pud mga boss atong pabonus, okay? Atong pabonus mga boss kay 861. 861 atong pabonus mga boss ha. Pabonus, okay? Pabonus. Yan, pabonus natin to bukas mga boss. 861 316 ang iyahang shadow. Pag target og rumble mo ani mga boss. Okay, 316, 316 ang iyang shadow mga boss. Pero glubagong ganin mga boss ha. Timan ninyo, glubagong ganin mga boss. 891. 891 na siya mga boss og lubagon. Respetarin ninyo 891 mga boss ha. Respetarin ninyo mga boss. Og kani siyang kuan. Ang shadow niya kay 316. Basig tuwaro ng 316 mga boss, mahimo gyud ng 913. Okay mga boss. Respetari po na ninyo mga boss. Okay, ang 31 ang 913. Okay. Muna ato ang Ano ba yan? Yan. Okay mga boss, muna ang ato ang pabonus ugma pohon mga boss. Respeta rin na ninyo mga boss ha. Okay mga boss, respeta rin ninyo. Sa mga ganahan lang mga boss ha, respeta rin lang ninyo na ato ang pabonus ugma pohon. Okay mga boss, mo rin ato ang guide ha para karon. Para ugma ni siya mga boss ha, August 9, 2024 ha. Respeta rin lang ninyo mga boss, sabay lang sa mga ganahan mo sabay. Okay mga boss, kini mga boss, respeta rin ninyo mga boss, oh, akong gi-advance sa inyo ha. Ha mga boss, kini target og rumble mo ani mga boss, respeta rin ninyo mga boss, basig mosunod na sa result karon na 556 mga boss. Okay? And then ang eskalera mga boss, itong eskalera na to mga boss, respetaran nyo itong dalawang eskalera na to ha. Kung mag-maintain mo boss, pwede ninyo i-maintain ning kini eskalera kini ha mga boss ha. Pag target og rumble mo ana, pwede ninyo i-maintain ang mga boss. Kini ganahan ko ani mga boss, bit na ko ni siya mga boss. Ang 675. Okay mga boss. So dire lang kutob ato ang guide mga boss para ni ugma ha. Advance regalo, on din special combination at pabonus. Okay mga boss, bukas abangan nyo ang ating mga hot probables ulit ha. Lantawan nyo mga boss atong hot probables ugma pohon o anang natay mga guide ugma pohon na mga hot. Respetari lang po ninyo mga boss ha, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ato ang mga kombinasyon. Pagpili lang mo mga boss atong mga kombinasyon ay panghatag ugma pohon ha. Okay mga boss, exit na ko. Kagabi na ako. Good luck and God bless po. And then maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Thank you, thank you so much sa inyo mga boss ha. And then, okay mga boss, mura na ako ang sa inyo ha. Ugma, abangan ninyo ang atuang upload po na video na mga hot probable. Respeto rin mga boss, kini atuang gihatag karon ha. Ang atong regalo ug ang atong gihatag na regalo gahapon, ganiha di ay gi-upload nato tong gabi. Balikin niyo mga boss ha ang regalo nato. Sa mga ganahan lang, balikin niyo mga boss kay basin na dili lang to kay hot to sa ako ang guide mga boss, okay? And then pamintin pa natin yun. Okay mga boss, mo exit na ako kay gabi na ako. O good night sa inyong tanan. And then maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Okay mga boss, good night and good luck. Hope to win ta ugma pohon mga boss. Okay, bye-bye.